Meron tayong client ngayon, ang problema niya, ah, yung kanyang brake shoe, yung lever, medyo malayo na. Yan, malayo na. Pati doon sa kanyang standard na clearance. So, tutulungan lang natin yung client dahil sa ngayon, ah, medyo mahirap kumita. May gagawin ulit tayong pinagbabawal na technique. Dati nagawa ko na to. Parang anong nangyari lang, reblog o kaya ang gagawin natin, bibigyan lang natin ng second life yung kanyang brake, brake shoe. Pero sa mga idol ko dyan, sa mga basher ko, pwede nyo rin i-try. Pero ito, legit mga ka-works. Tingnan nyo, panoorin nyo. So, ang gagawin nyo lang, luluwagan nyo muna. Luwagan nyo lang muna. Wait lang. Atin muna ang lagyan ng langis kasi medyo maganit. Yan. Tapos, luluwagan natin. Sa mga motor nyo na na-equip ng brake shoe, ganito ang gawin nyo. Bigyan nyo ng second life, makakatipid pa kayo. Medyo maganit na kasi matagal na siguro tong hindi nagalaw. Dapat talaga papalitan ng bagong brake shoe. Yun nga lamang, ah, bukod sa walang available, kailangan din natin magtipid. Mamaya, papas forward natin. Medyo maganit pala. Wait lang mga ka-works, gamitan ko na ng special tools. Maganit. Yan. Para mabilis tayo. Hindi makuha sa mano-mano eh. Diba, natanggal na natin. Ito mga ka-works yan. Yan. Yung lever niyan, sobrang lalim na. Yan, medyo maingay pa. Lalangisan natin yan mamaya. So, ang gagawin nyo, after nyan, ah, hila-, stretch nyo muna yung spring. Yan, stretch nyo para magandang balik. Tapos, lubricate nyo ulit ang inyong brake cable. Alam ko, marami na naman iiyak dito, kaso doon pa rin tayo sa makakatulong. Yan. Tapos, balik nyo na. Pagkabalik ng spring, luluwagan nyo naman to.
Yan, naluwagan nyo. Medyo ilalabas nyo ngayon yun, di ba? Lumabas. Medyo iangat nyo. Yan, lalagay nyo sa pinakadulo. Kung sa medyo malapit. Medyo okay siya doon. So, higpitan na natin. Lapit na mga ka-works, patapos na to. Kapag nahigpitan nyo na, di nakita nyo na ngayon. Tapos yung spring na nabanat nyo, pasok nyo na ngayon. Tapos, tulak nyo lang ng konti. Yan, kita nyo yan. Yan ang after natin magawa, di ba? Oh. Tapos, check nyo to, sir. Yung lever niya, okay na, oh. Kung medyo malalim, adjust nyo na lang ulit. Adjust nyo pa rito kung nalalaliman kayo. Yan, okay na yan mga ka-works. Di para ka ngayong nakabagong brake shoe. Oo. Yan na ngayon mga ka-works. So, naka second life ang ating brake shoe ngayon. Hindi mo na kailangan bumili ng bagong brake shoe. Salamat. Okay ba?
Ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Ano?